papi. Good morning, anak ko. Ha? Gimingaw kang Mama Lisa? Oh, gimingaw ni Mama Lisa. Gimingaw. Oh, si Kuya Ruel, anak, naghatod so sa usa kabutin, anak. Abi ni mo, anak. Pag, pag niya, anak, upot, rabitaw, gida ni Kuya Ruel ni mo, anak. Alah. Halo, asa tu anak? Halo, Nenek, hagsa anak. Murag kahoy man toh, anak. Oh, uh, murag anak. Gisugo siguro si Mokring pakuag kahoy anak. kapati ka anak na ni hang sa anak o tinuod gid na anak say good morning to your viewers Ina e, hello guys, good morning. Ngayon lang po kami nakakuha ng video. Kasi si Mama Lisa na admit sa hospital. Ngayon lang po kami nakakuha ng video sa akin, guys. Ingon e, ni Papi. Si Papi rang usa in town there is balay. Nagbantay si Papi sa balay, guys. Dito ko sa ospital. Nakno. Gibantayan dai ni mo atong balay anak. Tinuod gid na anak. Gibantayan dai ni mo anak. O anak tinuod na anak oy. Say good morning to your viewers. And a good morning, guys. Happy Sunday. Ala, anak. Kapit na rabang alas utso, anak. Kapag ako kainom tambal, anak. Oh, kapag ako tambal. Oh, tinuod din anak. O, oh, magic sarap kuno na anak. Anong magic sarap man ka? So, magic, oh, no. oh. no, magic sarap ani mo? Ano? Yung sa mano pagluto? Sabuan. Isabuan ni tanan? Oo. Ano nang magic sarap man ka? Nag-utan dahi ka? Ako nag... kamungay, Ako imong gibutangan ang... Ano imong nang gikuhang... Kau taro dada'o? Oh. Tindan aku dina' Tidak, nah, dua lagi nah, nga' Nang butang anda ini mau ke payas, nang butang mau ke sarap? Oh, uh, si ati ikit, bantu anak Dikuha yang napkin anak, usah keputus o oh, bless mama taga santo kaloy si ginoo ang bata taga to? tinood na anak o oh. wala ni hag sa anak murag si tiyo manto anak naghakot og kahoy nilang lola ni mo anak kusuga lagi sounds anak na namati ka anak Taminawa, anak. ko so kayo, anak. Ayan. Good morning, good morning, mga palangga. So, ngayon lang po ako nakakuha ulit ng video ni Papi. Kasi uh, na-admit po ako sa hospital, guys. At uh, for days po ako doon sa hospital. So, si Papi lang mag-isa dito sa bahay. So, good morning, happy Sunday. And thank you for watching. Say bye, bye to your viewers, anak. And I thank you guys for watching. God bless you all.